Audio Jungle.
Magandang araw po mga kaibigan, balitang boxing po naman po tayo. At bago po yan, paki-like lang at subscribe at pindutin ang notification bell para updated tayo sa mga pangyayaring boxing sa buong mundo. Marami pong salamat. Ngayong linggo mga kaibigan, ang laban ni Teofimo Lopez kontra kay Steve Clagget. Uh, atin pong ulitin mga kaibigan, ngayong linggo ang laban ni Teofimo Lopez kontra kay Steve Clagget. Kung ating matatandaan mga kaibigan, itong si Teofimo Lopez ay natalo ito noon nin sa kamay ni George Kambosos na tauhan ni Manny Pacquiao. Itong si Teofimo Lopez, siya rin ay sumikat dahil sa pagsira niya sa pagiging number one pound for pound na si Vasily Lomachenko. At nai-record rin siya sa history na siya ang pinakabatang naging world champion sa junior welterweight. Ngunit nang manatalo ito siya ni George Kambosos ng Australia ay doon na bumalik ang pagiging maingat na niya sa diskarte sa ring. At ang pagiging hambugiro nitong si Teofimo Lopez mga kaibigan ay nawala na. Si Teofimo Lopez mga kaibigan ay kilala siya sa pagiging destroyer dahil isa rin ang tinalo niya na undisputed na si Josh Taylor na tauhan ni Bob Arum. Kaya ngayon sumikat uli itong si Teofimo Lopez gaya ng ibang boxer na bumalik at nakasungkit uli ng titulo. Ang hawak po mga kaibigan ni Teofimo Lopez na titulo ngayon ay W B O at kanyang idipinsa sa isang pang number eight na contender na si Steve Clagget. Kaya dito natin masasabi na kapag ka nasa Bob Arum ka ay bibigyan ka ng mahina na contender dahil nasa top eight po itong si Steve Clagget. At itong mga kaibigan, si Teofimo Lopez ay malaki po ang pay-per-view nito. Iningingat-ingatan ito ni Bob Arum. Teofimo Lopez baka ma-upset.
Si Casimero malakas na rin eh, no?
At bukod po dyan mga kaibigan ay ipanalangin natin ang ating kababayan na lalaban sa junior welterweight o katimbang rin ito ni Teofimo Lopez. Katulad ni John Riel Cuadro Alas Casimero at doon ito palagi sa ibang bansa laging lumalaban. Si Jinorodrigo ay may kartada na twelve wins at ten knockouts. At ang kanyang makalaban ay si Elvis Rodriguez, isa rin itong knockout artist. At nga, ito nga dadaan sa butas ng karayom mga lods itong si Jinorodrigo dahil matindi rin ito ng kanyang mga kalaban.
Isa lang ang talo. Itong kanyang makalaban gayon paman ay may pag-asa na manalo itong si Jino Rodrigo mga kaibigan. Katulad ni Gerry Peñalosa ang galawan nito. Maingat mga kaibigan sa loob ng ring. Ang mga talo nito ay puro mga madayang desisyon. Kaya ito mga kaibigan, si Jino Rodrigo mga kaibigan ay posible itong sisikat dahil ang timbang po na super lightweight ay yun po ang timbang ni Ricky Hatton at si Manny Pacquiao. Ito po ang timbang mga kaibigan na dami po ang nanonood. At baka po manalo itong si Jino Rodrigo mga kaibigan ay posible po makalaban niya itong si Isaac Cruz at ito si David Haney. At ang kagandahan nito ay magkasama ito sila sa gym nitong si amateur bronze medalist Charlie Suarez. At posible mga kaibigan na uh, tinuruan ito ng teknik sa loob ng ring. Siya ay may kartada na twelve wins at four losses. Tandaan mga kaibigan, ang isang knockout artist ay madali ring manockout. At itong dalawa ay puro mga knockout artist. Asahan na dalawang, ang dalawang ito na hindi aabot sa desisyon.
Si Casimero umatras na rin eh, no?
Update po tayo mga kaibigan kay Cuadro Alas Casimero. Bagamat hindi pa natin nakilala kung sino talaga ang makalaban niya ngayong September. At ito mga kaibigan, silipin po natin na posibleng makalaban niya, niya mga kaibigan. Dito po sa ranking ng Super Bantamweight, atin pong titigan ng mabuti. Itong si Alas ay nasa top three sa W B O. Kasi yung tingnan, si Sam Goodman mga kaibigan, ang top contender ni Inoue. Ngunit may laban si Goodman ngayong July sa isang Thailander. So si Doheny po ang makalaban posible ni Inoue. Ngunit po mga kaibigan, si Casimero ang malaking kagustuhan ng mga tao. Pwedeng pwede maglaban si Inoue at Casimero. Dahil mga kaibigan, tingnan mo nga naman, W B O number three po si John Riel Cuadro Alas Casimero. Si Doheny ang kanyang gusto dahil matanda na at forty years old na mga kaibigan. Nakakatawa po mga kaibigan. Sa bansang Japan, mga vlogger doon ay na nakakatawa na ngayon sa sitwasyon ni Naoya Inoue. Paano ba siya tawaging magaling pa siya kay Pacquiao? Andyan ang maraming magagaling, si Ahmad Alib. Iniiwasan po niya mga kaibigan. Isa itong dating bronze medalist at natalo po ito ni <clears throat> Marlon Tapales. Ngunit po mga kaibigan, kung mayroon pang isang round ay posible po ma-knockout si Marlon Tapales nitong si Ahmad Alib.
Hanggang doon lang po mga kaibigan. At atin pong ipanalangin ng ating
boxer na lulusob at baka makagawa ito ng impresibong panalo itong si Jino Rodrigo, mga kaibigan.
Si Casimero umatras na rin eh, no?
Audio Jungle.